Dapat nagtira kayo pang savage. Hindi pa umabot ng savage. Thank you sa gatot. Pinalakas ako ng gatot.
If you're ever in Etora, make sure to stop by Astora. Destroy the turret. Jumping up. Jumping up. Your team destroyed the turret. Lightning
Hindi na sila nagde-def, eh. Papatalo talaga silang tunay. Papatalo sila. Hi, Sean.
Victory!
Kamusta ang New Year natin? Yay! Nanalo kami. Nanalo ako. Char lang. Sana lang sana, no? Thank you so much.